Patay na ang aking Kera? Braknes!
Ikaw ay manahimik! Masamang reyna. Mas masasamang alagad. Hindi na ako nagugulat sa mga nangyayari. Bukod sa kalupitan ni Mitena, mga tuso at sakim rin ang mga nakapalibot sa kanya. Ngunit hindi ako naniniwalang siya ay namayapa na.
Yun ang winika ni Zaur. Kung kaya't kabilin-bilinan ni Nunong Imaw na pangalagaan ang huling brilyante at pag-igtingin ang pagsasanay ng mga bagong Sang'gre.
Ngunit kami rin ay may suliranin dito, Rikit. Sapagkat hanggang ngayon ay hindi pa rin natatagpuan si Terra. Kaya't walang pagsasanay na mangyayari hanggat hindi siya nahahanap.
Ako ay pakawalan niyo! Nais kong harapin si Zaur. Nais kong makita si Kera Mitena.
Sinabi ng manahimik ka!
Sandali, sandali lang, miss. Wala akong balak na masama sa'yo. Tingnan mo lahat ng mga dala ko. Kinuha ko lahat yun para sa'yo.
Bakit mo ako tinutulungan? Ano ang inaasahan mong kapalit?
Wala. Tinutulungan kita dahil kailangan mo ng tulong. Yun lang. Sa totoo lang, kaya kita labanan ngayon lalo mahina ka. Pero hindi ko gagawin yun. Kasi hindi naman kita kaaway. Hindi nga kita kilala para awayin kita eh. Pakawalan mo na ako, tanggalin mo na to.
Kung tunay ngang hindi ka kaaway, magpakilala ka. Sino ka ba?